Before yung ano no, yung uh, ating uh, general pangangamusta ay uh, magzi-zero in lang po muna ako, Governor, doon sa uh, sitwasyon nung uh, National High School, sa Liberty National High School, saan nga na parang natuklap yung bubungan eh.
Good evening po.
Kamusta na po doon at saka paano po yung mga nag-evacuate doon?
Ah, yung kahapon po yon, yung kasagsagan nung ano nung Bagyong Tino, kasi yung Liberty National High School is nasa Hibusong Islands, uh, tatlong barangay po ang nandun.
Mm. Mm.
Ito po yung harap ng Eastern Samar na doon talaga dumaan si Tino more or less, no? Sa gitna ng Eastern Samar at Dinagat Islands, nandun yung isla ng ah, Liberty, ah, nakaharap din niya yung isla ng Homonhon. So, pa- facing to ng Eastern Seaboard natin, kaya medyo malakas talaga yung ah, nangyari doon sa Liberty National High School na ginawa nating evacuation center.
Oh, so
Ah, so far ngayon medyo okay naman mula nung dumaan si Tino, ah, ang buong Dinagat Islands naman ay nabalik na rin sa ah, normal ang biyahe papuntang Surigao.
yes.
Ah, yun lang. Ah, as update, mga fifty percent pa more or less ang ilaw na bumalik, kaya wala pa masyadong signal sa ibang areas po ng Dinagat Islands.
Yeah. Nga natuwa nga kami, akala namin magpo-phoner lang tayo pero at least uh, nakausap namin kayo via Zoom.
Hmm, kumakapit na yung Oo, signal.
So at least may signal kayong uh, na ano nakukuha sa ngayon.
Mm.
Yes po, yes po. Meron po ang sa bayan ng San Jose at yung mga iba't ibang mga bayan naman. Ah, meron ng mga signals pero pakunti-kunti pa lang with the help of the I C T dahil ah, fifty percent pa yung ating na ibalik na mga ilaw sa ating mga ah, municipalities.
fifty percent.
Mm. Pero, ah, Gov, overall, gaano po kadami yung, ah, residente na naapektuhan? Hopefully, wala naman po kayong casualty dyan sa area ninyo.
Ah, yun nga ang tinitingnan natin because ah, nagpadala ako ng ah, rapid ah, assessment team, no, para yung nag-Ardana tayo, kalarating lang. Merong dalawa yata na casualty, kino-confirm pa lang namin because it's the municipality that will declare na may isang matanda na eighty-one years old na ah, maganda yung bahay niya pero natumbahan yata ng aparador, at may bata na fourteen years old na ah, may binalikan tapos ah, natumbahan yata din ng puno.
Oh. Mhm. Oh.
Yun ang pinapa-confirm natin.
Gov, nat
Ah, based, yes po.
Hindi, natumbahan po, meaning ang laka, ganong kalakas yung hangin?
Yeah.
O tub oh.
Yeah, malakas po nga. Kung anong nangyari po sa Yung finiture a while ago ng uh, Samar, uh, Leyte, ganun po yung kalakas yung sa dulo ng Loreto na municipality namin.
Hmm.
Kasi ito po yung tinamaan talaga kasi doon dumaan sa gitna ng Dinagat at Eastern Samar bago siya maglandfall.
Opo. Pero Gov, sabi nga po ninyo, kino-confirm pa yung kung talagang ka- may casualty na dalawa.
Mm.
Meron po ba tayong naitalang missing, injured?
Uh, meron tayong tatlong injured na nasa ospital. Ganun din ang nangyari dahil sa lakas ng hangin, parang ano na ano sila natumba, na daganan, parang ganun ang mga senaryo, no? Uh, kaya pinapaano natin sa hospital, sa Loreto District Hospital, meron tayong tatlo ngayon na na confine, no, doon uh, based on uh, nagkaroon ng problema dahil sa ano uh, bagyo, no.
Mm. Gov, si Chiqui Vergel po ito. Ano po ang mensahe po nyo o gusto nyo ipaabot dun sa mga naapektuhan, nawalan ng kanilang hanap buhay, nasira yung mga ari-arian nila, mga bahay po nila, in terms of assistance po in the coming weeks or in the coming months?
Uh, y- yun naman, uh, tayo sa provincial government ng Dinagat, inaantay ko lang yung Ardana na pinadala ko, yung uh, rapid uh, damage assessment at uh, need analysis na ngayon gagawin namin ngayong gabi para kung ano yung lahat uh, naka-record naman. Uh, pasalamat tayo na hindi ganun kalaki yung damage, pero nakikita na natin na maraming mga kabahayan na sinira uh, si Bagyong Tino. Maraming mga uh, agricultural ano natin na nasira rin, kaya uh, yung mga eskwelahan pinapa-assess din natin. Kaya ang tinitingnan natin na until tomorrow hindi muna natin binalik yung uh, eskwela, yung
Okay.
Hmm.
pagkakaroon ng klase. Ang binalik ko lang based my on my executive order na magkakaroon ng trabaho at uh, i-assess ng mga municipalities at uh, mga L G Us yung mga schools ng DepEd at lahat ng mga buildings kung ito ba'y fit para ma-occupy ng mga tao.